Yo, welcome sa aking YouTube channel. Di na ako sanay mag-vlog eh, no? Ayan, kasama ko si Miko. Ayan yung gamit namin. So mga kapopo, di na ako nagtanggal ng helmet. Meron kami pupuntahan ngayon. Alam ko naman ng maraming nakakalam dito sa lugar na to, pero tara, samahan niyo ako.
Yo,
mga kapopo, nandito na kami. Itong way na to, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Kaybiang Tunnel, tsaka Nasugbu. So left side dyan mga kapopo. So hindi naman tayo dun pupunta pa Kaybiang eh, diretso tayo. So alam niyo na kung saan kami pupunta. Ayan ha. Let's go.
Hindi ko nakatandang aspects ng ano eh.
Hi mga kapopo, ako po. It's me, Chris Alegre, the cousin of Kapopo Channel.
Basta to, 2022 March. Ay, April na.
You know this?
Kasi pag graduate ko, ito na yung kinuha ko.
Hindi mo naman ito sasama.
Wala, wala.
Kasama ko yan.
Oo, wala pang latest na, di ba nag-release ng
Ato si Kuya Miko. Look, say hi!
12 Pro ba o 12 Pro?
Say hi.
Hi guys, nandito kami ngayon sa Katungkulan Beach Resort dito sa Ternate, Cavite.
Yeah.
Dito yung pugad ng mga Marines na
Puta ko na sino. Yeah.
Isa lang po.
Magti-training at saka mga naka-assign na.
Daniel, cut mo muna.
Cut muna guys kasi shashot pa kami.
Happy tayo.
Nilagyan ko na lang ka kanina.
Ako magpapaikot Daniel.
Itong buhok. Ikaw na, pre. Itago mo na to.
Ako na. Tansyahin lang natin.
Hindi naman ako malakas.
Wala naman akong masamang intention
Tignan mo yung kay Kuya Emil.
Wala ko kay Daniel.
sa'yo.
Oh, hindi naman ako oh.
Mababa lang naman sa akin, oh. Tignan mo.
Oh, <laughs> teka Daniel.
Oh.
Eto.
Daniel, no?
Oh.
Baba.
Peace!
Let.
Kay Kuya, eto yo.
Tingnan mo tagay niya, taas oh.
Lugi, ang baba lang naman sa akin.
<laughs>
Ay, layo pala to.
Pulutan yan, pre. Iba yan, iba-iba.
Akala ko tagay.
A few moments later.
So mga kapapa, what's up sa inyo? Time check, 3 AM. Sisilipin namin yung dagat. Eh, silipin natin pala. Mga kapopo, excited na ako makita sa inyo kung ano yung tsura ng dagat.
Alam ko ba yung titikman natin?
Fire.
What is that?
Hindi mo kaya yan.
Hindi, no reaction. Bisan.
Pisan.
No reaction.
Take three, take three.
No reaction.
Yung tubig dito, iniinom nga namin sa pangpang.
Oh. No reaction ha.
Kaya, may nagsasabi, masarap daw dito.
Oh.
Ngayon, titikman natin, mga par.
Ang dinig mo.
Titignan niya, titignan niya.
Ito, taste, taste test.
Don't try this at home para sa mga pogi lang to.
Ah.
Gago na lasa ka. Peke.
Hindi, lasang asukal.
Peke.
Gago mo.
<coughs> Yo mga kapopo. <laughs> Ala lang, dito lang ako nakatambay ngayon sa ano, sa mismong ano ng dagat. Ayun, ang lamig. Ha? <clears throat> Kung maririnig niyo yung hampas ng alon. White sand, mga kapopo. Ayun. White sand yan. Ayun. Gusto ko lang nung tumambay dito bago ako matulog. Sarap pakinggan nung alon nila. Habang humampas yung malakas ng alon, hinampas din ako ng malamig na hangin. Sarap. As in, the best. Tapos wala pang ganun tao dito, kami lang halos. Siguro dalawang grupo lang kami nandito. Yeah, sarap. So yun, magpapahinga na ako maya-maya. Bukas abangan nyo.
Tayo, what's the number?
But the river's on fire.
Saan dito? Mag-number.
Yeah, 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 yeah.
Hindi nakaganto.
I-adjust mo na lang, i-ganon mo na lang. Baka play yan ha. Hindi, tasa mo, tasa mo.
Naka-play na to. Dapat doon nakaharap.
Hindi, ganun mo na lang.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.